Masama na tila ang lahi-lahi ng iniisip mo. Mukhang mabubutas na yung pader. Ano bang iniisip mo ngayon? Magyakisoba ka kaya muna. Hintayin mo maluto na ito. Oo nga, Maharlika. Alam mo naman, kape na lang yung nagpapalakas sa akin. Iniisip ko kasi yung dalawang ex ko. Hmm. Ay, naku, Samara. Move on na. Sino ba sa dalawang yun? Si Alex o si Paul? Ikaw talaga, maghanap ka na ng bago. Alam mo, pag natikman mo itong yakisoba na to, for sure, makakalimutan mo na sila, makamove on ka na. Nako, grabe ka naman. Hindi yun ang mga ex na tinutukoy ko. Baka ano pang isipin ng mga ex ko yun? May mga asawa na yun, no? Eh, kung hindi sila, eh, sino yun? Ang lalim na ng iniisip mo, mukhang pasan mo yung buong mundo. Eh, di sino pa? Eh, di yung dalawa kong ex. Hindi ko kasi alam kung mag-extend pa ako o mag-exit. Gaga, mag-extend ka. Hindi ka pa nga bayad sa utang sa akin, mag-resign ka na. Hello? Mabuti pa, magsusumada na lang tayo para manalo ka sa mga wedding sa Tarlac City. Grabe ka naman sa akin, Inday Maharlika. Sige na nga, ano bang magandang numero ngayon para naman makapaldo ako? Hmm? Sa Tarlac City! Since sa labas natin sa Tarlac City as number twenty thirty-two, nang ibig pong sabihin niyan ay magnanakaw na bisita. So be careful sa kapistahan dahil maraming magnanakaw ngayon na dumarating at nakipagsiksikan sa maraming tao ngayon. So ang twenty, ibig sabihin nawawala or magnanakaw. Ang thirty-two ay parating or bisita. Then we have to use the power of all negative with the interval of number one. Hello Tarlac City and happy fiesta. So Uh, we have to use the power of negative, kaya twenty minus five equals fifteen, minus four equals eleven, minus three equals eight, minus two equals six, minus one equals five, minus two equals three. So, ang interval po between eight and six is seven. Ang interval po between uh, three and five is four. So, thirty-two minus five equals twenty-eight, plus one equals twenty-eight, twenty-seven minus four equals twenty-three, plus one equals twenty-four. And twenty-three minus three equals twenty, plus one equals twenty-one. And twenty minus two equals eighteen, plus one equals nineteen. Ang interval between eighteen and twenty is nineteen. And eighteen minus one equals seventeen, plus one equals eighteen. seven minus two equals fifteen, plus one equals sixteen. Ang interval between seventeen and fifteen is sixteen. So pagkuha po ng numero ay kumuha lamang po tayo sa taas, sa gitna at sa baba. Sa second ball, mula baba hanggang gitna. Pwedeng parehong taas, parehong gitna at parehong baba. So tip number one to the province of Tarlac City is number, number fifteen twenty-one. Kabilang po dyan ang three fifteen, four ten. Ayan guys, four ten. Saan ko yan ang ten? Di ko naman sa number nineteen. Mari po dito ang number, number three nineteen.
Or number, number eight twenty, idamay mo na ang four twenty-one or three fifteen. Or, huwag kalimutan natin ang eleven thirty-three. And that is for now. Don't forget to like and to subscribe my channel para lang kayong updated o naintindihan mo na. Samara and Tarlac City, we have the number to be win.
O siya, bago ka umalis, ah, uh, tikman mo nga ito yung corned beef ko. Nilagyan ko to ng itlog ng boyfriend ko. Hmm. Para masarap na yung pag-uwi mo, di ba? O, oh, ito. Kain ka muna. Sarap to. Thank you, Maharlika. Mm. First bite. Ito yung Argentina corned beef na may itlog ng boyfriend ni Maharlika. Tikman first bite. Mmm. Ang sarap. Ang sarap-sarap talaga. Kaya mag-subscribe ka na. Kaysa man nag-iisip na mag-exit na dyan, mag-extend, mag-extend kayo kung stable na ang buhay niyo. Pero kung hindi pa, extend muna, di ba? Bye-bye. Subscribe.